So mga bay, maniudto ta ninyo ga bay. Atong sudan bay o utan. Nay gabi, nay kalabasa, nay okra. Kini okra lami ni sila katawan. Tambal ni sa <laughs> diabetes. Tapos mga daon sa lubati, saluyot yan. Lagyan na. Ang pares na to kini ni ang nakita nyo na guys. Mga bay, kita nyo na. Mulmol. <laughs> Ang mukhaan po, murag na og mulmol. <laughs> So, kuha na intro-intro ni mga bay, oh, limpyo na akong kamot. So, magkinamot lang ko ani karon. So, mga niututan ninyo. <laughs> Ang lakit na kanin ko. Kilit kay ba? Unahon ta ning gabi, kay lami ning gabi, paborito na ko ni kay liwat man tag buram tag kuan. Buram tag baboy di. Unahon ta ning gabi kay pagkaon may baboy. Hmm. Sarap oh.
Ay, mabuha balik ni siya mo.
Kini ah, kini ako ah.
Madi mo ka?
Dili sa parat ba? Kay gikan man nig Mindanao ni. Sarap, break time mga nako god, muna nga dili ko kaon sa balay kay lami kay sabaw na utan. Uy utan, isda nga sinabaw. So maayo na ito madali-dali kaon kay mura ni barato. Katong basig ingon sa kuha nga nagbalik-balik ko sa akong video, okay ra na ha, alam mo tan-aw og di mo ganahan. Basta importante busog ko. No, idol? Hmm. Lami kay ba? Gabi, anad mi sa una kay mga bata pa mi. Muna yung panihapon, paniudto, pamahaw. So, pobre man mi sa una. Kamot na karon.
Ba?
Habuan para dali ra tundon ba. Ang mo mo like ani og mo kuan mo tan-aw katong nakarelate ra ani nga pagkaon. Katong ang pinong katong mga nakaagir na ba? Katong ibukog. Utan ta kay palaboratory ta ugma. Ah, basta miya ay.